Nakaisa din.
Nawala. Yun, dala ko.
Nandaman ito.
Strike nga.
Hey, hey.
Sa lalim ito eh.
Ha? May laglag.
Nawawala.
Hindi, bilisan mo. Pag nawawala, yan ay baka ano ay, baka yan, tangigi.
Ah, tayo. Baga.
Pag malaki-laki, okay, barakuda.
Ayan na, ayan na.
Wala. Abe, ano, bayan nga.
Una.
Malaki nga. Angat, angat. Baka sabitan tayo.
Sabi ko, sana malayo to.
Malaki kay ano, kay Kirby.
Strike tayo ba?
Malaki.
Drag mo, drag mo.
Maliit yan. Yung sinibadlaan ng malaki. Ang tagal mo magtaas.
Angat muna, angat. Baka sabitan yan.
Dali na. At muna kayo ba?
Okay, nangat na. Sabitan yan.
Kanina pa ako nag-aangat dito. Isang oras na yata ay.
Ano yan, baka tangigi. Nawawala eh kanina, Ben. Malaki, malaki ito.
Kaya hindi na drag.
Putang ina. Oh, video, video.
Oo, halika, Russell, dali din oh.
Angat kay sisipad na eh. Ano na yung ganso?
Double strike oh.
Ano ganso?
Huwag mong higpitan
Huwag mo intindihin yung ganso kaya Tong.
Ako
maigi.
Huwag mo na gansahin.
gaganso.
Hayaan mo muna umahon. <laughs>
Ako na.
Ah, dali tayo mga Jegols.
Ano yan?
Yun, si Diego. Sabi ko si Kirby lang pag-asa, natulog ay.
Baka tangigi, nawawala eh. Nauna. Pag nauna eh, nawawala yung bisa mo. Kung una ka na, makakawala yan.
Ay, oo.
Oo, tangigi yan. Sige si Barakuda.
Wala na.
Wala na.
Wala.
Oh, wala na.
Bisa mo.